Hahabulin na lang natin ang isda. Fight na! Oh, mga master, good morning. Dito ulit tayo sa dagat. Fishing ulit. Dito kami sa Cool Waves. Tapos yung kabilang side ay yun na tayong kamandag. Try ko muna to, oh. Tingkara. Sana makadali. First cast. First cast. Basura. Second cast. Lapo. Talakitok pala. Dito pala ako. Putang ina, lalim.
Mayroon na palang humahabol. Daming talangka oh. Nakakain kaya to? Dito mukhang maganda. Sa hampasan ng alon. Sana makadali. Lakas naman ng alon! Hoping! Talakitok! Talakitok agad. Bang! Bang! Dadala. Di kaya doon. Lakas ng alon. Ayun sa kabila.
Uy. Mambabasa. Ay. Pwede dito. Di kaya. Oh. 1-0. Fish on, isa. Kaya lang maliit. Picturean lang kita. Ha? Fish on. Fish on. Fish on. Fish on yan. Ano kaya to? Uy, huwag ka nang sumuksok. Huwag ka nang sumuksok. Huwag ka nang sumuksok dyan sa batuhan. Dito ka na sa akin. Dito ka na sa akin. Medyo malaki to. Medyo malaki to. Uy, talakitok! Woo! Salamat po. Ah, talakitok din. Salamat po.
Woo! Talakitok! Sa popper! Ah, good size. Salamat po. Pang tatlong talakitok ko na to, pero ito lang yung malaki. Ah, salamat. Nadali siya sa popper. Ay, ang ganda naman ng tama. Ay. Ay. Unang talakitok na malaki. Dati kasi pang basher size yung mga nahuli ko. Ito, good size na. Salamat, sana masundan pa. Hagis ulit ako doon. Kagat ulit, kagat. Uy, marami tulungan ha. Baba, dito mo. Yan na.
Kaya patuloy mo rin sa kuya.
Oh, master. Lilipat kami ng pesto. Punta kami doon sa dulo. Doon sa may kamandag. Doon ako nakahuli ng talakitok kanina, tsaka one spot snapper. Mukhang mas maganda kagatan doon kaysa dito sa Cool Waves. Update ako mamaya, master, pag nandun na ulit. Meron dyan?
Mga master, nandito na kami sa may Kamandag. Dito ako nakahuli ng talakitok. Pati yung kasama ko nakahuli ng talakitok na isa. Dito ko rin nahuli yung one spot snapper. Kaya lang maliit, kaya release. Pahinga muna, medyo uminit na uli. Kanina maganda pa yung panahon eh. Kulimlim lang. Ngayon, uminit na naman. Yung dalawang kasama ko nag-i-spot pa rin. Hagis pa rin ng hagis ito. Lakas ng alon. Dadala yung mga lure kapag medyo magaan. Hindi may bato ng maayos. Kaya konti. Pahinga muna. Yan, abot! Ano? Pre, hawakan mo agad! Hawakan mo agad! Baka makawala! Ano, kitok din ah. Sarap naman! Nakakitok na! Eh, tabi mo muna at baka makapaltok. Lagay mo sa... Ay ko! Oh, lalim!
Uy, uy, uy! Muntik pang madisgrasya.
Alat pa!
Patingin? <laughs> Aba.
Laki-laki pa ata yung sa'yo na.
Oo. Palasin natin. Kala ko sabit eh. Mas madaling tanggalin to, pre. Kasi isang kwan lang yan, no?
Isa lang yan.
Nga. Ay, mas malaki ang akin. Mas malaki ang akin.
Ano pa yan? Marami pa doon. Marami pa doon.
Putik-tik ka. Ah! Akyat muna ulit sa bato. Sakit sa paa. Whoop! Peng. Talakitok ulit. May isa na namang masaya.
Alright, fish on.
Nakakadalwa na. O, kulas!
Ang laki eh.
Madali lang yan. Isang hook lang yan eh.
Aray, ayusin pala to.
Ayun oh, di ba? Parang baboy.
Kaya nga.
Di mo hawakan, ganun mo. Ibang kwan yan.
Di ba ba ito?
Patingin. Tatlo na. Puro talakitok ngayon dali natin ah.
May mas malaki na.
<laughs> Nadaya mo ako dun ah. Agis ba? Panalo si King oh. Nakakatatlong talakitok na oh. Ganong size ulit no? Swerte naman, tatlong kitok na. Sariwang sariwa.
Ay, lakas.
Ayun oh.
Oh? Oh. <laughs>
Ito yung ano. Kasing laki nga.
Oo nga.
Putik na yan. Sarap naman oh. Putik na yan. <laughs> Sabi ko sa inyo eh. Doon sa hampasan ng alon, makakadali.
Ay, Sir Nela. Ay, ka muna. <laughs> Laki naman yung pain mo. Ano kaya?
<laughs> Parehas na kayo ng pain eh. Nagpalit na rin siya ng pain. Magso-soft lure din ako. Soft bait. Palit lang ako ng pain.
Good.
Oh, si Parin Lino, may huli na rin. Good size. Hindi, good size naman talaga, pre, oh.
Sabi ko na eh. Ay, putang ina.
Good size nga, pre.
Isang kas lang eh. Ah, dalawa. Isang sabit konti.
Oh.
Ang maliit mo. Pero pwede na yan.
Ay, go. Good size.
Buhay pa rin, no?
Oh. Yan ang matibay ang kuha ng buhay. Lapo.
Ito laki, ito pa ba?
Pangalawa. Good, hindi, good size din naman.
Apakabilis. Isay! Dapat nagtatali si Boss R. Nagkas ka na to eh. Yung isa. Ah, ang dami, toys.
Nakadalawa na rin.
Puntahan lagi ito.
Break time ulit. <laughs>
Kaya mga master, punta kayo dito minsan. Ganda huli dito. Malalaki.
Wala nang kumagat, kaya break time na lang ulit. Pahinga na lang muna. Mamaya ulit. Lobat na yung GoPro. Oh, mga master, ganito na lang. Wala nang kumakagat. Pa alas 4 na din. Yung kasama ko nakatatlong talakitok. Ako isang talakitok. Si King yung nakatatlo, si Lino nakadalawang lapo. May nahuli rin ako kanina na one spot snapper kaya lang maliit, kaya auto release yun. Tapos yung huli ko di nasundan, kaya maiuwi ko isang kitok lang. Swerte si King, nakatatlong talakitok. Kaya sila, oh, naliligo na lang din. Ganda ng spot dito mga master, oh. Kasama na swimming. Ganda ng buhangin, ganda ng tubig. Tapos ganda ng spot. Dito, oh. Malakas nga lang yung alon kaya hindi makahagis ng maayos. Tinatangay ng hangin yung lure namin. Swimming na lang muna mga master. Hanggang dito na lang mga master. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.